Yan.
Sa iyong pananaw, maituturing bang pork barrel o hindi ang AKAP o yung Ayuda para sa Kapos ang Kita Program Fund?
Ah, okay. Ah, yung AKAP na yan, ah, sabihin ko na yung ayuda, talaga nung panahon ng COVID, kailangan na kailangan ng tao.
Mm.
Talagang sinang-ayunan ko ng bonggang-bongga yan pagkat ah, alam ko na hindi makapaghanap buhay, walang lumalabas ng kalsada sa, to, sa todong lo- lockdown.
Mm. Mm.
Pero hindi naman pwedeng forever ayuda, hindi naman tama yon. At kung magkakaroon ng ayuda, ng AKAP, A I C S, pwede ba dapat maliwanag ang alituntunin yung guidelines? Kung may namatay, funeral expense.
Mm.
Kapag may sakit, dialysis, chemo. Pag nasalanta ng bagyo, klaro, biktima ng bagyo. Pero hindi ata yan ang nangyayari. Ang labo ng mga guidelines. Wala pang guidelines. Marami pang reklamo na palakasan daw kay barangay at kay congressman. Ang sakit naman nun.
So ang tanong,
Dapat maibigay dun sa talagang nangangailangan.
yeah. So ang tanong, pork barrel ba o hindi?
Pork barrel kapag hindi nagamit ng maayos.